Lalim oh. Ayan guys, tayo ngayon sa Sampaloc, Manila. Malapit sa Espana Boulevard. Grabe, nagmistulang swimming pool na yung kalsada. Grabe yung epekto ng uh, bagyo. Sabi, direct na yung tricycle. So tara, punta tayo ng Espana Boulevard ngayon. Yan may yung... Paano, abot hanggang tuhod yung tubig. Grabe yung kon epekto ng bagyo, no? Grabe, ano? Abot hanggang, abot hanggang tuhod. Tingnan natin sa intersection. Malalim. Di makakadaan yung mga maliliit na gulong dito ng sasakyan. Yan guys, oh. Grabe, oh. Swimming pool. Pero medyo mababaw lang ngayon. Mabilis namang umusad yung tubig. Pag tuloy-tuloy ng ulan, babalik. Grabe, oh. Wala na. Pag tuloy-tuloy pa to, wala na. Grabe. Hirapan yung pag-uwi ngayon. Papuntang Lacson, mataas yung level ng tubig. Lalim, oh. Diba? Ano, tuhod? Yan, tuloy-tuloy pa yung ulan dito. So parang makakadaanan dito mga bus. Yung mga maliit na gulong, hindi na makalampas dito. Grabe, oh. Sampal-sampal na yung tubig. Grabe guys, oh. Kahit gabi na yan, ha. Sa mga dadaan na sasakyan dito, four wheels.
Saan mo nabili yan?
So time check tayo kabayan, na seven P M Tanging mga truck talaga yung mga kadaan dito, oh. Ayun, hinto.
Lahat to, naging mistulang dagat na oh. Diba yun, ang loob pagdaan dito. Kasi pagdating mo doon sa Lacson, lubog ka rin doon. Mataas yung tubig. Diba yun, sarap magbike pala dito. Walang problema yung ano. Ayan guys, ito pa yung sitwasyon ng Espanya ngayon, two thousand twenty-five. Ganito pa rin katindi yung baha niya. Ayan ba yun, oh. Kawawa yung ano, no? Kawawa yung sasakyan na maliit. Oho! Dito po tayo harap ng U S T. Guys, oh, hanggang tuhod eh, no? Grabe. Malalim din pala dito sa bangketa. Oh. Grabe yung taas, oh. Malalim. Talagang guys, malakas yung alon. Talagang mapapasipa ka nito. Hanggang doon, no? Wala na dumadaan dito sa U S T area. Parang naging catch basin na. Dito malalim, oh. Truck na na yung mga kadaan. Eh, grabe, oh. Parang uh, naging barko yung bar bus. Yan, oh. Grabe, oh. Sige ka ba, no?
Ako na lang, lulusong na lang para makauwi. Ito guys, dito pa to sa, saan pa to? Ito, nasa S, Loyola na tayo. So far dito, passable naman siya. Oh. Marami din dumadaan dito, mga estudyante. Papuntang ko na to, University Belt eh. Papuntang Legarda L R T Station. Pero maganda ngayon, maliwanag. Ito yung importante dito, kahit uh, lubog. Talaga, sa bangketa ka talaga makakadaan dito. Kaya importante talaga na walang obstruction yung bangketa. Pero mo, dito rin madaanan ng mga tao. Diba? Para kung may barangay hall yan dyan, di ba? <laughs> Saka maglalakad sa kalsada. Dito, grabe yung ba, oh.